Mga teacher na ipinost ng isang OLA agent, ibinalandra sa Facebook at tinawag na mga scammer. So sa video ito, pag-usapan natin, talakayan natin yung mga ganitong klase ng mga galawan ng mga OLA agent, no? Yung mga pagpo-post, lalong-lalo na dito sa mga ating mga guro na nagbibigay ng gabay at karunungan sa atin para sa ating mga dapat matutunan sa ating buhay. So, bago ang lahat, <clears throat> maglalambing po muna ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account. <clears throat> Excuse me po, ang Facebook, YouTube at ang aking TikTok. At kung nagustuhan niyo yung video ito, malaking tulong din po ang inyong pag-like, malaking tulong din po ang pag-share. At para lagi po kayo updated sa mga videos natin, ay pakihit lang po ang notification bell. Okay? At disclaimer, hindi po ako nanghihikayat na kayo ay mangutang dito sa mga OLA. Ako po ay nagre-review at sumisilip lamang po sa kung paano ang proseso ng kanilang pagpapautang at ng kanilang proseso ng kanilang paniningil upang makapagbigay ako sa inyo ng shared real experience sa kanila, sa mga ina-applyan ko at sinusubukan kong utangan ng mga online lending app. So, ulit ko, hindi po ako nanghihikayat na kayo ay mangutang dito. Ito ay paalala lamang po para sa mga taong nais sumubok mangutang dito. So, ito po yung Facebook page niya <clears throat> ng isang OLA agent na nagngangalang Ram Villamor na I doubt na tunay niyang pagkatao. Siyempre, <clears throat> ang mga OLA agent ay, pasensya, medyo makati lalamunan ko ha, kaya kung medyo may marinig <clears throat> ganon, pasensya na po ulit. Na pinangalanan niya Ram Villamor, tapos maaaring isa sa mga biktima ng OLA ay nag-apply sa kanya at ginagamit niya yung profile pic na ito. Ulitin ko ha, huwag tayo masyado magalit dito sa nasa profile pic. Baka ginagamit lang din po yan na dummy account o pang profile ng isang OLA agent na ito nagpapanggap. So ito yung sabi niya, <clears throat> scammer alert, tapos nakalagay pa yung link ng OLA victims na isang guro daw, ay dito sa kanyang post na yung pangalan, takpan natin. Ang sabi niya rito sa kanyang caption, sadya palang matigas yung pagmumukha mong teacher ka. Bayaran mo utang mo dito. Napakinabangan mo na, ayaw pa magbayad. Mahiya ka naman sa pinagagawa mo. Mga katulad mong utangeran, makakapal ang mukha, dapat pinapakilala sa madla para hindi natularan ng iba. Yan. Yan ang mga talagang ano nila, galawan. Then, <clears throat> excuse me po. Ito pa yung isa, ito October lang po ito pinost ha. Hindi basta-basta napapansin ito dahil nga naka-dummy account tsaka hindi masyadong maraming post. Parang mangilan-ngilan lang po yung pinopost niya. Ito naman yung sumunod niya pinakita, takpan natin yung mga impormasyon niya. At siya po ay nagtatrabaho sa DepEd. Ayan po yung nakalagay. Work DepEd, di ba? <clears throat> Ang kapal ng pagmumukha mong babae ka. Ang dami mong utang tapos nandyan ka pa sa DepEd. Dumadami na kayong teacher na mangungutang ha. Wala na bang panggastos sa kabit ha? Kapal ng mukha mo, magbayad ka ng utang mo, ibabalandra ko kayong buong pamilya mong scammer. So sa picture na ito, kasama po yung buong pamilya nung teacher na pinost niya. Facebook page nung victim na isang teacher po nagtatrabaho daw sa DepEd. So ito yung isa sa mga pinaka nakakalungkot na ginagawa sa mga guro natin na nagkakaroon ng problema at nagigipit. At alam naman natin na hindi ganun kalakihan ang kinikita ng mga yan. Kaya kung minsan ay nangangailangan sila ng pera at nasumusubok mangutang dito sa mga online lending apps. At ayan ang nagiging <clears throat> tawag doon, nagiging ng ganap sa kanilang mga pagkatao. Ipapahiya sa social media once na hindi nakabayad. At ito yung mga gustong-gusto ng mga OLA na pautangin. Mga teacher, mga may PRC, mga basta mga license na mga tao, mga license na ano, kumbaga parang may mga skilled and licenses, mga nurse, mga teachers, even the doctors or something na basta may posisyon sa gobyerno o may posisyon sa isang kumpanya na magandang pinapasukan. O kaya, yan po yung pinaka-target ng mga yan. Tayong mga medyo minimum na mga sahod lang <clears throat> ay kumbaga parang options lang na kung pautang tayo o hindi. Pero isa yan sa mga pinakagustong-gusto nilang biktimahin, mga teacher. Okay? And then, sumunod dyan yung mga estudyante. Yan mga pinakagustong-gusto ng mga yan. Tapos yung mga may mahilig sa sugal. Alam ko kasi nire-research ko yung iba na mga top na mga victims ng mga OLA. Okay? Ito mga ito, ganitong klase ng mga OLA agent, eh, dapat nire-report. So kung kayo ay isa sa mga nai-post nito, mas makakabuti na ilapit natin at idulog natin sa mga ahensya ng gobyerno itong mga ganitong klase ng OLA agent. Save natin, no? Ganito pag nakita nyo at ilalagay ko sa description yung link ng OLA agent. <clears throat> Excuse me. Ito po, yung kanyang Facebook page, yung Ram Villamor. Then, alam niyo yung gagawin, ha? Re-report natin sa Meta. Subukan natin para matanggal yung iba pa na ipinost niya. Meron naman natanggal na kasi nireport ko na ito. At yung iba natanggal naman na, awa naman ng Diyos. <clears throat> Excuse me. Yung tatlong tuldok na sa may gilid ng add friend. Ayan. Something about this profile. And then, bullying and harassment or abuse, pindutin. Pagkatapos po, yung susunod, yung bullying or harassment. At tapos, who is being harassed, I don't know them. Masusunod po yung ito, yung submit na po ito ang report, then done. Then next, and then done. Okay? Nasa inyo na po yan kung ano. Pero kung hindi naman po yan agad-agad makikita, totoo lang, no? Hindi pa yan agad-agad mapapansin sa Meta natin. Kahit ako naman, nung naipost ko, nakita ko lang siya because sa mga GC ginawa nila sa akin, sa aking messenger, doon sa spam message, doon ko sila natagpuan na meron pala akong GC. And then kung ganito, <clears throat> it's either kung bakit ko nakita, may mga nag-forward sa mga Facebook groups. Okay? Diyan ko po sila napapansin.
<clears throat> At may time na minsan, nadadaanan ko rin. Kasi syempre, mga nagpo-post ng mga shared links, shared, tawag doon, mga shared infos. Tapos syempre, yung tao na pinopost nila is may mga maaring nakita, tapos sinishare. Yan po yung mga paraan ko kung paano ko sila nakikita yung mga OLA agent na nagpo-post. But unfortunately, no, yung mga ganito klase ng mga OLA agent, yung mga hindi nagsasabi kung OLA sila. Siyempre, alam naman nila na bawal yan eh. Kaya nga, yung pag-post at yung pamamahiya ay hindi nila ginagawa na ginagamit yung pangalan. Bihirang-bihira po tayong makakita. Meron akong ginawang video dyan ng mga OLA. Mismong Facebook page nila ang ginagamit nila para i-post yung mga hindi nakapagbayad ng OLA. Di ba yung may top 3 na mga OLA na nagpo-post sa Facebook, yung <clears throat> Pinoy Peso, ano ba isa? Yung Mocha Mocha, tsaka yung Pera Mo. Yung sabi ko sa inyo, di ba? Mga yan, may Facebook page yan na nagpo-post. Then, ito yung mga ganito klase ng mga OLA agent, medyo makatuso yan. Hindi natin malalaman kung anong OLA yan. Pero kung kayo, <clears throat> katulad niyan, kayo na i-post. Tapos alam niyo naman na, kunwari, mas maganda nga kung isa lang yung online lending app ninyo eh. Di ba? Kaya sabihin mo, dalawa na lang. Tapos yung isa legit. Tapos yung isa sinubukan nyo lang. Tapos ganyan ang ginawa. Then, mas madali mai-trace. Then, ito yung mga links na yan, maaaring <clears throat> ibigay sa mga anti-cybercrime divisions like the PNP and the NBI. Then, mas maganda sa PAOCC, andun naman po lahat sila para isang puntahan na lang po kayo nagpa-file ng complaint. Because of this kind of abuses o unfair debt collection practices, ito yung mga cyber libel, di ba? Harap-harapan po na pinapahiya nila yung ating mga guro na nagtatrabaho lamang, nagsusumikap at makaahon sa kahit na kaunti. Kasi alam na natin na mahirap maging teacher dito sa Pilipinas. Mababang sahod, sapat lang, at ako minsan nangangailangan din. Meron din ako ibang mga teacher na natulungan by the past few years, no? Sa totoo lang, meron pa nga teacher na halos ibenta niya yung lupa niya, yung kanyang mga natitirang ari-arian. But sabi ko, wag mo na ibenta. Hayaan mo sila mamroblema kasi babayaran mo yan. Ang mangyayari, ganun pa rin kasi kakapusin pa rin naman ng pambayad dahil sobrang laki ng mga naging utang daw niya. Sabi ko, mas maganda, mag-file na lang siya, tiga-probinsya po siya, no? Northern Luzon. But sabi ko, i-advise ko na lang nga, sabi ko sa kanya, na wag na lang munang pansinin. Siyempre, mapahiya rin siya tao, mag-file siya ng complaint doon sa kanilang Regional Anti-Cybercrime, sa PNP o sa NBI man po. Yun po yung mga ina-advise ko kapag kayo mga teacher, ganyan po ang gawin ninyo dito sa mga abusadong online lending app. So, sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing ako na paki-follow po ang aking mga social media account na Facebook, YouTube at ang aking TikTok. Marami pong salamat sa uulitin.